Samantala, kaugnay pa rin ng balitang yan, sinuwerte ang dalawang batang lalaki na galos lang ang inabot matapos gumuho ang pader sa Valenzuela. Yun nga lang, minalas ang kanilang ama na nagligtas sa kanila. Narito po ang report. Puro galos sa ulo, braso at iba pang parte ng katawan. Pero maswerte pa rin kung tutuusin ang magkapatid na sina River, isang taong gulang, at Rodel Junior, dalawang taon.
Pero yung, yung mag-ama ko nasa
Kwento ng nanay na si Grace, nailigtas sa mga bata ng kanyang mister na si Rodel ilang segundo bago gumuho ang pader na ito mula sa tulay sa Valenzuela sa kasagsagan ng malakas na ulan kaninang umaga.
Buti yung anak ko, sinave niya ba, parang inano niya yung anak ko para hindi madaganan. Akalain ko nga yung anak ko hindi na mabubuhay, pero nabuhay pa yung anak kong dalawa eh.
Na-recover ang mga bata sa batya na pinaglalaroan nila. Pero ang twenty anyos na mister ni Grace inabot ng pagbagsak ng pader kaya nalibing siya ng buhay.
Matulungan na tanggalin na iano na yun para wala na po ibang ma- ma-aksidente o wala na po ibang mamamatay dahil sa bato na yun.
Nangako naman ng tulong ang pamahalaan ng Valenzuela sa mga biktima habang pinaimbestigahan kung may dapat bang managot sa naturang insidente. Erwin Tulfo, News five.